So what's up, what is up, what's up mga wakwak na, welcome back again to our vlog mga wakwak na. So for today's video mga wakwak is mamana na punta mga wakwak. Padagat na punta mga wakwak na, mamana na punta karon. So hope kaluyan ta daghan tag makuha karong isda mga wakwak. Okay, so update ra mo sa atong mga kuha dito sa dagat mga wakwak. Okay, let's go.
Aw, kini. Andito na naman tayo mga lods sa ilalim ng dagat. Ito na mga lods, nakikita ko na ang isang napakalaking nukos. Ang tawagin nila ay pusit. Ayan. Papanain natin, agay tuhog. Sigurado ng pangulam nito mga lods. Kasi napakasarap ito sa calamares. Ayan, siguro ng pangulam mga lods. Sigurong pangsabaw ito. Ang sarap nitong nukos. At ang plano ko nito mga lods, dahil may dala tayong suka, ay kikilawin kita mamaya. Alam nyo ba mga lods na itong nukos ay number 1 sa kinilaw. At dito naman mga lods, nakakita tayo ng isang grouper. Alam nyo ba, nalilibog ako sa pangalan ng isdang ito mga lods kasi ba tinawag itong grouper, eh mag-isa lang naman ito. Ayan mga lods, nakita nyo ba isang grouper? Kaya papanain ko na, agay sablay. Ayun na mga lods. Pumunta na sa pinakailalim, kaya ayoko nang apasin pa ito. At dito mga lods, nakakita na naman tayo ng isang nukos. Or kung tawagin dito sa amin ay pusit. Agay tuhog. Ayan na mga lods, nadagdagan na naman ang ating pangkilaw. Kaya sigurado kang nukos ka, kikilawin ka namin mamaya. Ito na naman mga lods, isang rabbit fish. Agay tuhog. Alam nyo ba mga lods, ang rabbit fish na ito ay tinatawag sa amin na danggit. At dito mga lods, nakakita na naman tayo ng isang isdang kambing. Ayan, kita nyo naman mga lods, kaya papanain ko na. Agay tuhog. Alam nyo ba mga lods, ang tawag namin dito ay isang timbungan. Iwan ko ba kung anong tawag nitong isdang ito sa inyo mga lods. Pero napakasarap ito sa kinilaw. Kaya dagdag kilaw ka na mamaya, isdang kambing ka. At dito mga lods, nakatira tayo ng isang isdang mapula. Iwan ko kung anong tawag ng isdang ito sa inyo mga lods, pero sa amin tinatawag itong bungo. Napakapula ng isdang ito, kaya ang sabaw natin mamaya sa tinola ay siguradong mamumula. At dito mga lods, nakakita na naman tayo ng isang danggit. Ayan, tumago pa mga lods. Agay tuhog. Sigurado ka ng danggit ka mamaya sa tinola. At alam nyo ba mga lods, ang isdang ito kapag natinik ka ay siguradong mapapaaray ko. At dito mga lods ay nakatira na naman tayo ng isang kanuping.
Agay tuhog. Alam nyo ba, mga lods, ang tawag nito sa amin ay isdang katambak. Masarap din ito sa tinola, mga lods. Kaya dagdag sa tinola kanang isdang kanuping ka. At dito, mga lods, nakakita na naman tayo ng isang nukos. Agay sablay. Ayan, tinawanan lang tayo, mga lods. Pero naniwala ako sa isang kasabihan na kapag siya ay hindi para sa iyo, ay iwanan mo na lang. Ayan ang mga lods. Ayun, nawala na siya. Iniwan ka na. At dito, mga lods, nakakita tayo ng isdang masakit kung makatinik. Ayan, mga lods, nakikita nyo na ba? Napakasarap ng tulog niya, mga lods, pero pasensya ka ng isda ka kasi ulam ka sa akin. Ayan ang mga lods, isang rabbit fish or kung tawagin dito sa amin ay isang danggit. At dito, mga lods, nakakita tayo ng kamukha ko, isang isdang butete. Mag-ingat kayo dito, mga lods, kasi hindi ito makakain kasi ito ay nakakalason. At dito, mga lods, nakakita na naman tayo ng isang isdang mapula. Ayan, pinahabol pa tayo. Agay tuhog. Sigurado na naman itong isdang ito sa tinola mamaya. At dito, mga lods, nakakita tayo ng isang malaking pawikan. Hindi natin kukunin yan, mga lods, kasi bawal yan. Baka tayo ay makulong. At ito, isa na namang rabbit fish. Ayan ang mga lods, lumalangoy pa. Agay tuhog. Siguro ka na, mga lods. Nagpupumiglas. Parang sumisigaw siya ng aray ko. Dahil natamaan ko siya. At dito naman, mga lods, nakikita nyo naman. Agay tuhog. Napakalaking nukos ito, mga lods. Estimate ko nito mga 1 kilo. Kaya siguro ka na naman sa kinilaw mamaya. Ikaw nukos ka. Tiba-tiba kami sa kinilaw nito mamaya, mga lods. Kasi marami na ito kapag nahiwa. Ito na, mga lods, bumubuga na siya ng kanyang tinta. Ito talaga ang kagandahan sa spot na nalubugan ko ngayon. Kasi kapag ikaw ay namana dito, siguradong makakahuli ka ng isdang pusit. Ayan ang mga lods, kikilawin ka na namin mamaya. At dito, mga lods, nakikita nyo naman. Agay tuhog. Ito na ang huling isda na napana ko ngayon. Kaya siguro na sa pang-ulam, kaya aahon na tayo.
So what's up, mga wakwak na ino? Sos, grabihan yung pagpamanaan nato karong gabi una kay grabe ga ulan, ga bagyo jud tinuod. Mamay paghaos nato, guys, so medyo gamay-gamay ra pud kuha pero good sa gyapon, makakilaw, makatula gyapon ta dire. Okay.
Ay mga kaubang ipang magduhan oh.
Oh, kuha ko walo-walo.
Nan.
Oh.
Na sa tagutungan oh, walo-walo oh. Tagutungan. Ako po isa ka Pordoy.
Oh.
Mustamos.
Oh, kakayaw.
<laughs> Ah, way ubay po sa kuha guys oh. Grabe kini si Kapor gyud guys. Bisa si Kapor mamana guys. Siguro gyud. Naunsa man kaniha? Yung magbanha. Isa nito guys oh. Eh pakita mo na ito kuha sa master.
Mga barawan.
Darahong kuha guys. Kuha ni parang mo busing. Ako sa anong panahon ng. Muna kuha na ako tanan. Hindi ko gamit master. Kabidyo ko master. Rebutang na, hindi ko taning ulo din buho.
Piyawa kaya ako dito nga na dyan.
Tara, mga isang kilohin nga. Nukos guys. Isang kilohin. Barawanin. Tulukin. Siguro na guys, mga nukos. Ano na eh. Oh, datay. Dapat ay kulubutan no. Medyo small lagi ni kulubutan na. May gamay na. Lagi tayo may sukan gyapon guys, bisag ka ulan, bisag ka bagyo. Og di atay nukos nga wa nay ulo kay murag gihalab na eh. Nanay nakahalab na eh.
Muna, panikamo, tangan mo masawa.
Lagi, pagilom. Muna ikaw na tanan guys no. Grabe, medyo gikaluyan gyapon bisag bagyo perting ulan na kayo. So kaluyan gid gyapon ta. Nagid gyapon tayo na ang isda din no. Tara oh.
Uy, ulo.
Atay nukos guys. Tay barawan, mga isang kiluhin ang mga isda na. Dara kapor. Ah, dagan ta masudan ani di ay.
Ako ni ulo.
Masudan kita na. Grabe pagpamanaa.
Na, nangiko.
O karon guys, magatula sa me. Tula og kuan mi ani kay bantog nawak kayo. May naman makaigop mig sabaw.
Kilaw sa kilaw.
Nanay hinaling mao wala.
Ambak.
Agoy, dali ah. Ah, dara mga kwak nang hapon me bisag kusog ulan, tanaw na sabaw oh. Ngalagatak na ulan. Ay kanilaw.
Matay na tabang ko.
Ngay nagdaagasin ka siguro lang <laughs> matapang lagi na. Ngayon ito ba? Ito ngayon namin tas init-init na.
Ato.
Matingi, matingi. Tuh, tuh, oh.
Siya na to.
Nah, nene nagkubong rin uban oh. <laughs> Boss! Ah, bate!
Matay.
<laughs>
Uy, nundang.
Kunyara mo guys, update na mo niyang mama may kaon kay murag gutom na gid kayo. Gaulan pa gyud.
Wala na ito binahubag tubig mo asin asin.
Bukog na yun, ha? Ilabay? Wala. Kaya kung bata-bata ito mo gilay.
Mukha ni kasi?
Kung dugang nga niya. No, ano yun, no?
Bati kay.
Luto na lugaw, wala pulong tubig.
<laughs> Murag gibahog ang sabaw.
No.
Nam. So what's up mga wakwak na no? So mapay paguli nato gikan naman na mga wakwak na no. So matay medyo paita kay pagkamanaa kay bagyohan. Gusto kay ulan sa baybay mga wakwak hing unos pag-ayo. So motong dalerta naman na karon pero bisag na unosan ta mga wakwak nakakuha gyapon ta gamay. Nakasudan ta, nakakilaw, nakatulaw pa ta dito sa baybay mga wakwak na no. Og napatay isda gamay na ulit to isda mga wakwak na no. Lagi na may nabilin sa itong isda mga wakwak. Atay bugalbog, kargadog mga danggit gini siya na isa ka buknukos na may nabilin. Na ituko. Dayon na kinasun sa kabok mga danggit na gilaman puros nabilin mga wakwak. Gikuhaan po natong sudan dito ganiha. Oh, goods na kayo mga wakwak na no. So basta magkugi lang na gitay kanunay libreng sudan gyud nga di na gid sa payan paliton og presko pagid kayo. Lami kay go po ng sabaw kay tamis pa kayo. Ang marito mga wakwak na no, kita na po ta sa sunod natong vlog mga wakwak na no. So abang-abang ra mo sa atong mga vlog mga wakwak. Ang marito mga wakwak, thank you so much and God bless.